Ayan mga boss, ayan, tatanggalin natin yung flarings niya kasi ayusin natin yung knuckle bearing niya mga boss kasi may alog. Matagtag masyado mga bossing. Ramdam natin yung alog pag kunting lubak lang. So ang gagawin natin yan, higpitan lang natin mga boss. Baklasin natin. Ito ng kutsara. Tanggal na. Ayan, so natanggal na natin yung fairings. Yan lang naman yung wiring mga boss. Yung MDL natin. Ayan, may dalawang wire. Tapos tayo din nag-install nito. Ayan, so malinis. Diyan lang siya. Ayan. So gawin natin, higpitan lang natin yung knuckle. Ito. Kasi may alog. Ayan. Minsan kasi lumuluwag to eh. Ayan, so higpitan natin yung mga boss. Ayan, so pukpukin lang natin to. Para kunting ano lang kasi to eh. Para hindi umalog. Ayan, pukpukin lang natin to. Diskarte lang natin dyan. Ayan. Ayan. Ayan, so malambot pa rin yung play niya. Testingin natin kung may alog.
Yan, so okay na. Yan, so tinesting na natin. Tapos wala naman siyang alog na, natanggal na. Kasi kunting-kunti lang yan eh, yung alog. So kaya hindi na kaya natin kailangan tanggalin to. Kasi matrabaho masyado. Ayan, so kunting pokpok lang. So naigpitan na rin natin to. Sininsil lang natin ng konti. So yun. Okay na siya mga boss.